Pagkain na lang, videohan pa. Malupit ka mga vlogger na yan.
Siyempre.
Vlogger ba kayo, ma'am?
Mariel Campus Moto Vlog.
Vlogger yan.
Ubusin niyo na to, ma'am. Vlogger talaga kayo, ma'am.
Oo nga.
Naghahanda yan.
Matagal na kami nag-aantay dito ng vlogger, ma'am.
Pa?
Matagal na kami nag-aantay ng mga vlogger.
Vlogger to eh.
Napapakyaw sa paninda namin.
Naghahanda yan ng ano dito sa ano ni ano. Ano ba yan?
Kayo, ma'am, dinakdakan sa'yo?
Rally mamaya.
Hindi niya na rin.
Ito ba yung uh,
Mamaya ba? Sir, kala ko twenty-one.
iba?
Pares na may bulaklak.
Sa Luneta daw yon, yung twenty-one. Ngayon, thirteen dito.
Katin kayo dun, sir.
Wala.
Ah, iba-iba, sir.
Ano-ano lang.
Oo, Luneta, twenty-one.
Tingin-tingin lang.
Pero yung twenty-one Luneta.
Oo.
Delikado yun sa twenty-one, mga nakamas daw eh, no? Gagawin kaya nila yun?
Hindi, wala yun.
Hindi ko lang alam. Kasama yan sila Marcoleta daw.
Oo, ang daming vlogger din eh.
Paano kayo maririnig?
Ang dami rin vlogger na mga ano.
Paano maririnig yung sigawan nila sa labas? Eh, nasa loob yung mga pinagsisisigawan nila.
Kaya nila yun.
Wala, ganun talagang buhay.
Ang lakas ng social media eh. Pag na-videoan yun, kakalat na si kalat.
Dapat, dapat gumalaw na talaga yung mga mahirap.
Hindi, wala yun, wala yun. Hindi nila kaya yun. Pero kung ako, anak ako ni Discaya, tama lang yun.
Na alin?
Na kinurakot niya yun. Kung anak niya ako. Kaso hindi niya ako anak, mali siya dun.
Hindi lang. Hindi lang naman si Discaya.
Dami.
Si Discaya lang ang pinutukan pero yung punot dulo ng lahat wala.
Si ano ba to?
Si, ano talaga,
Sino ba ang mga ano, mga kasama daw, sir?
madami. Lahat yata sila, ano?
Dinak dinakdakan ba yan?
Mga comment, may mga comment.
Punta
Ano po?
Oo.
pa daw eh, no?
Michael Jordan.
Ano Michael Jordan?
Dinakdakan po.
Oo nga.
Oo, idadakdak.
Ah, oo, dinadakdak ni Michael Jordan.
<laughs> Kakalaman si ma'am.
Ang pangalan mo kuya?
Secret po eh. Hindi ko po pinapaano eh.
Secret? Okay.
Kasi baka ma-vlog ako eh.
Shout out kuya.
Sige.
May nag-vlog din po dito dati. Pinamigay yung paninda namin. Pero hindi binayaran.
Hindi nga.
Hmm.
Loko, oo.
Loko yun.
Ang dami pininta ano, tatlong paninda.
Dapat ano, dapat i- i-search mo yung vlog, ah, ano niya, channel niya, tapos nag-comment ka doon.
Wala nga po eh. Parang ano lang, nagloko lang ata na vlogger yun.
<laughs> Vlogger, vlogger.
Pinamigay namin sa mga rider yung pagkain yun eh.
Loko yan ah.
Hindi rin pinaya.
At at least tumutulong siya. Aga-aga, karaoke. Pares po. Baka Robert.
Pares ni kuya.
Eh, pwede makahingi kalamansi.
Sarap po.
Hindi po nga tinikman eh.
Hmm. Pangalawang sabaw niya na ito.
Pangalawang sabaw?
Pangalawang sabaw. Pangalawang sabaw, pangalawang kanin na po niya yun eh.
Kalamansi siya. Pre, nahulog pre, huwag ako pre.
Okay.
Kawawa ka gapon niya na disgrasya dun mo mo.
Alin, alin? Saan?
Ito, nabangga. Talagang wasak-wasak ah.
Napahingi ng ano, dahon?
Saan ba tol? Talagang durug-durug talaga siya pre. Bike pa lang yung bumangga sa kanya nun, no?
Kalamansi, boss, meron, boss.
Tara, tara.
Thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, and subscribe my channel.